Hello guys, kain. Pagkain natin, no. Ito yung binake ko kahapon na cabbage at saka tuna. Yan, no, sarap. So tikman na natin to. Oh. Mm. Sarap. Sarap nito pag may ano, may sausawan na ketchup. Ayun, no. Mm. Sarap. Napaka-healthy. Cabbage. Yan lang, walang kanin. Oh. Puro gulay. Puro gulay yan. Palaman ito. Panoorin nyo na lang sa YouTube <laughs> kung paano ko ito yung ginawa. Upload ko soon. Mainit. Wala nga lang sausawan, bawal eh. Bawal yung sausawan, kaya ito na lang para lagi tayong healthy. Mm. Ayan oh, dalawa oh, buo pa. Mm. Paggawa nito, slice mo yung cabbage na maninipis. Tapos lagyan mo ng itlog. Kaya then konting harina. Tapos paghalo-haluin, tapos i-bake mo na siya. Yan. Napakasarap. Pwede din yung giniling na baboy. Ihalo mo sa cabbage. Sarap din. Solve yung tanghalian. Ganda pa ng araw sa labas, oh. Naubos ko na yung dalawa, oh.